So, ito yung stars ko dun sa aking page mga Lodi, no? Nilangaw na siya. So, uh, December twenty twenty-two pa yan. So, mahigit isang taon na po yan. Andyan siya, naka-on hold lang siya. Hindi ko po siya nakukuha kasi hindi pa po ako nakaka-meet ng minimum threshold. So, ang ibig sabihin niyan mga Lodi, no, dun po sa mga nagtatanong, lalo po dun sa mga baguhan po mga Lodi, kapag daw po ba tayo is uh, naka six month na, hindi pa nami-meet yung minimum threshold, kung halimbawa twenty-five dollars man yan or one hundred dollars sa stars, kung makukuha pa daw po ba yung stars or ma-expire daw po to. Okay, so mga Lodi, no, pinapaalala po ulit namin, hindi na po ma-expire yung ating stars kapag ka po tayo ay nakapag-set up ng ating payout account. Once na nakapag-set up tayo mga Lodi, no, aantayin na lang po natin na makabuo tayo ng minimum threshold para po yan automatic i-credit doon sa ating mga payout account na nilagay. Pero kapag ka po kayo ay hindi nag-set up ng inyong payout account within six months, doon lamang po may expire lahat ng inyong mga uh, stars na kinikita, okay, or na kinita. Kaya naman hanggat maaari mga Lodi ay uh, mag-set up na kayo ng inyong payout account at wag na wag nyo na pong paabutin yan ng six months dahil masasayang lamang po yung inyong kinita.